Some bridges connect towns, others connect time, memories, and identities. In Pangasinan, one bridge does it all, ang Narciso Ramos Bridge. Dating kilala bilang Asingan-Santa Maria Bridge, ang tulay na ito ay matatagpuan sa silangang bahagi ng lalawigan na nag-uugnay sa mga bayan ng Asingan at Santa Maria at tumatawid sa Agno River. Itinayo noong early nineteen nineties, bahagi ito ng National Bridges Program, isang programang nag-uugnay sa mga maraming bayan ng Eastern Pangasinan at sa mga pangunahing kalsada ng bansa. With a length of one thousand four hundred forty-eight linear meters, this is the longest bridge in Pangasinan, a vital route for residents, travelers, and commerce in Eastern Pangasinan. But beyond its size and structure, this bridge was built with legacy in mind. It was named after one of the Pangasinan's most distinguished sons, Narciso Ramos. Isang diplomat, isang mambabatas, at isa sa mga nagtatag ng ASEAN noong nineteen sixty-seven. Si Narciso Ramos ay hindi lang leader ng bansa, kundi isa siyang warang Pangasinense. At sa bawat pagdaan ng tulay nito, bitbit din ang diwa ng kanyang paninindigan, paglilingkod, at pagmamahal sa bayan. Isang lalaking hindi lang naglingkod, kundi naging tulay ng Pilipinas patungo sa mundo.
At sa paglipas ng dekada, naging saksi ang tulay na ito sa libu-libong kwento, mga magsasakang tumatawid upang dalhin ang kanilang ani, mga estudyanteng naglalakad upang makarating sa paaralan, at ang mga pamilyang sabik na umuwi sa kanilang tahanan. Dito, bawat pagtawid ay may dahilan, may direksyon at may layunin.
We're here at the um, Santa Maria. So, yeah, ganda rito.
The Narciso Ramos Bridge is a vital thread in the everyday life of Pangasinan. It carries not just vehicles and weight, but hope, history, and heart. Because in every step, every turn of wheel, there is a silent story unfolding. A story of strength, perseverance, and hometown pride.
Ito ang Narciso Ramos Bridge. Tulay ng kasaysayan, tulay ng bayan, at tulay ng puso ng bawat Pangasinense.
If the Narciso Ramos Bridge stands as a symbol of history and honor, the next one reflects progress and persistence.